o oh, pasyerte sa balay o oh, sa sakyanan maumawad na sila mga guys no ang pasyerte asa sa tindahan kaya nga no naglalataan mga butanga no ang atong ikuha dito ng lumot sa dagat ang number 2 no ang katong gingo na ako nga uh, gapas kamay no kamay bisa kung saan nga kamay bisa tamis no so no di katulon na itong kamay no dahil yung kuna yung sudlay no sudlay so yun ko na nasayop ah uh, sudla sudlay oh, ikalima na yun ang sa amin, no? Kung gapas, mo na yung gigon sa kong amahan, no? Hasta sa aking lulo, eh, gagan nga panahon na ako, isa yung tututututut, yung isa yung tatinood. Diba, so, sinibut-but, ano kong papa, pero kong papa, naging mamut-but, no? Tinood din siya na tao, no? Ano siya? Dong, ang gapas, gaan, kayo papa, isa isa yung rule sa gapas, gaan dalun ang problema, no? Gaan kay dalun, ang lumot, Dandog, no? Dandog. Dandog kayo. Huwag mga problema maikyasan sa kadandog. Huwag na ay mga karapi. Dandog. Dali at tayo mo makumpum. No? Ang mga swirke. No? Ang nanara itong kwan lumot. Huwag ka sudlay, no? unsay meaning anong sudlay pa. Kinisya sudlay hapsay ang dagan sa imong panginabuhi. O? Oh? Sudlay ang imong buhok nga nagkagubot. ba diba? Hapsay ang dagan. Diba? Inana na sa guys, no? Ang sunod ayon, ang katuday ang gingon nga sa amin. No? Sa amin. Lomot Lomot uh, lumot sudlay gapas kamay ang kamay Tamis ang pagbinahalay no walay pait walay parat wa tanan Tamis kayo dali ra kayo dali ra kayo basta magkombinasyon ng mga palihi no ang samin dali ra nimo malantaw ang imong pagmaon dali ra nimo makita ang trabaho nga imong gipangita no panawin di ba makitan dayon nimo ang imong nong pinanan na siya mga kuan sa karaan ng mga tao. No, sa palihi sa balay na ano nga ilubong nimo. Kung mobalhin ka sa balay nga simentado na, pwede nimo siya ibitang sa tubangan sa balay. Tumbanan sa imong balay. Kung kay mo ni palihi, sa sakyanan mo or na siya nga tima og sa tindahan. No? Sa sakyanan di nimo pwede malubong sa ligid, no? Pwede nimo isulod sa palapton. panapton nga close kayo o kaha katong close kay nga siya nga plastik no? Close kay siya nga plastik no dito ni mo siya ibutang sa kuan sa mo sa kinan nga dili siya matumban dili siya malakangan anak na siya no kung sa lang pod no no kung naay kasira ng share na lang no para sa, para so eh, na sa may ibong kuan sa sakyanan mga humot nga pagkaon sama sa humot nga pagkaon nga prutas sa nangka oh, tulo ka klase ang humot nga pagkaon nga imong idala ibutang tulo-tulo po siya kalaksi dapat sa samputan ang anong dapit sa samputan? dahil nung nung ka nga ang sampo tarang ka grabe kay ka